Good day mga kapodtrip. Itong video na to ginawa ko to para bigyan ng idea yung mga bagong content creator ngayon na nagsisimula pa lang, na magkaroon sila ng idea paano magparami ng followers. Kaya guys, ito panoorin natin kung paano. Ito mga kapodtrip, in-screenshot ko kagabi yung aking dashboard. Meron akong 20,910 at time check 11:54 PM. Ngayon pupunta tayo ngayon sa Facebook. Yan, hanapin lang yung mga video na maraming views. Ito, nakahanap tayo ng 11K, yung nag-like. Yan. Sa others, punta kayo. Ngayon, makikita kayo maraming emoji dyan. Yan. Pipindot nyo lahat yan, yung mga invite niyan. I-imbitahin nyo sila mga kapodtrip para mag-notif sa kanila yung invitation nyo. Mas marami, mas maganda para at least ma-invite nyo sila na i-follow ang inyong page. Yan, punta tayo kinabukasan. Ngayon ay 2 PM 44 PM. Yan, punta tayo sa dashboard. Yan, meron akong 29K. Yan, 20,015 ang nag-follow sa akin. So yun mga kapodtrip, ganun lang siya kadali, ganun lang ka-basic gawin. At napaka-legit talaga, di ba? May nakuha ka ng idea kung paano magparami ng followers. Siyempre, hindi lang tayo sa followers tayo magpo-focus. Magpo-focus din tayo siyempre sa content na ginagawa natin. Yung talagang yung audience natin eh magkaka-interest sa content na pinapanood nila sa atin at masuportahan tayo. Kaya guys, mga kapodtrip, kung gusto niyo yung video na to, baka naman isang like lang dyan, pakipollow na rin po ng aking page. Maraming salamat. God bless all.